Hello mga kayahay, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, uh, rest back tayo mga kayahay at tayo magka-catch and cook ngayon. Uh, tiksay pa rin ang ating gamit mga kayahay, bale sa rangay pa rin ang ating pwesto. Ayan mga kayahay. Ayan, abangan nyo mga kayahay ang aming hunting ng fishing. Okay.
Hmm, nautal.
Yun.
Nautal.
Nakadali, nakadali. Nakadali si Kayahay.
Two fingers na.
Bumaba ka na, Kwan. Alalay mo na dyan. Oh. Bumaba.
Hindi, iya pa mo dyan ay sarong. Nagpakas dyan.
Bu, bumaba na isa.
Atang rin ko.
Para taga-alalay. Yan.
Mura malalaki. Duwan sa.
Yan, kukunin po ni Kael.
Hmm. Hmm, okay na ni. Jackpot na.
Yan. Yun, laki.
Ang baho.
Hmm.
Hmm, munag-munain. Yun, laki ng ang nadali ni Kayahay.
Napapautan na eh. Isurong da. Mga puti. Nay, gini da daw. Ay, gini da.
Puti ko masyado. Hindi makapalagsak yun.
Putang ina. Ang lalaki.
<laughs> Oh.
Hindi na, nilangan.
<laughs> Ayun po, natataranta na po si Kayahay. Mga malalaki po kasi yung nakukuha namin. Mga Kayahay. Ayan oh. Oh, kalalaki oh.
Gawa.
Hmm, iangat mo nga. Dan. Ay, ayun po oh, kalalaki na nadali namin oh. Mga plapla. Hmm.
Hmm, rumah pa.
Hmm.
Hmm, nautal.
Nabunot ay.
Kating nga ako, sinilim ko.
Hmm, taunan.
Naipos ata. Ang kubagay.
Hindi, eh. Walang puno.
Geng geng, teman utan. Pagkuano.
Oh.
Mga kayahay oh, kahuli naman tayo. Ang laki. Geng geng. Nyaman bangking yaw.
Hmm. Spoon shot.
That's good.
Spoon shot.
May stone cold.
Kung kung aging nagmarang ma'am. Ang palaban ko lang ma'am. Mabay ano.
Lumalaban.
Bakit?
Galing talaga ni Kiyahay. Idol. Oh, yun oh, lumalaban pa oh.
Hmm, dakula niya no.
Uy. <laughs> Idol!
Oh, maingay.
Uy.
Ito oh. La. Peace oh.
Hindi tayo pero
Ha?
oh. Bigyan naman.
Nakakasal?
Yay.
Hmm, nabagay.
Nala, nala.
Nadali ni
Huli niya mga kayahay.
Nagpartake niya. Ay, naan. Ala ko.
Look, look, no.
Ay,
Ayan, nahuli niya mga kayahay oh.
Nyadan lang.
May duwa.
Ha?
Dua. Dalawa pala kaya ano mga kayahay.
Dua.
Hmm.
Ano ito? Dalawa mo ba?
So yan mga kayahay, nakahuli siya ng dalawa. Kalan niyo pala to. Ang yan oh. Ganito kami sa Makati. Ayan, nakadalawa mga kayahay oh.
Wala.
Dalawa.
Oh?
Nakakapay ko.
Naka-jackpot ka mo yan. Hindi lang jackpot yan. Talaga nang binibenas.
Madingat yung batan. Hawakan.
Ayun o, lumalaban o. Oh. Malaki. Hindi lang nito mo. Hindi. Hindi, nalapas na. Hmm.
Yan naman mga kayahay.
Pakita mo naman, oh. Dan.
Ang kamera.
Gabigyo.
Ah! Fuck.
Nakakatakot. Hmm.
Hmm. Paray pa na to yung mga to hindi ako sino. Ito purong pa.
Nagpasuro ngayon.
Ayun, hinihila na mga kaibigan.
Naku, ito ko water rin.
Ayan. <laughs>
Ayun. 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 Tangina mo, punta ka dito. Ay, hindi mo punta ka dito.
Hmm. Simuksik na eh.
Niya. Nakahawak ko. Baba.
Akong bumaril doon kaya hay.
Eh. Hindi, nakapulos na diri ko tayo.
Wala akong kabulig mo. Talaga.
Ano may sabit ki, lumangoy ka pa eh. Hindi mo makita nagdakkel pa nagbuwaril na. Shout out nga pala sa mga kapwa nating tiksayer dyan. Po. Lagi yun.
Pwede. Uy. Sa bali.
Ayun, dali.
Tayo mga pigsayer. Try na.
Yan, malaki yan. Yan, hinihila oh. Yan na, yan na.
Dua.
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 Uy, dalawa, double. Oh.
Dalawa mga kayahay.
Ay, tigidita mo ni. Parang tan.
<laughs>
Tatlo. Ay, dalawa lang.
Isa makikita niyo may isa.
Oh, tatanggal na isa. Dan. Babae mo na.
Eh, bunot ka naman na.
Nakapagpalpal na. <laughs> Ano, tulang nga diya.
Final chords.
Doble.
Ang ganda.
Ano nga raw, dito din. Isa.
Ayaw mau. Ulay kayo, maturog ta.
Yan ang napakasipag kong kapatid mga kayahay. Talagang, ayan o.
Pero tanong ko ito dyan, ganyan ganyan.
Maturog tao. Kanyaw. Di yung kat bumaba.
Lima. Buyaw.
Baboy.
Yan mga kayahay. Buti na lang may taga ano kami. Jenny.
<laughs> Talaga mo yan.
Tinatawanan ka pa ni Uncle. Mababaw na.
Hmm.
Yun mga kayahay, nahuli.
Yo. Malaki naman pala eh.
Malaki yan. Nya tama na. Kasi dig may katide.
Barukong.
Nakakuha tuloy.
At Jenny.
Malaki oh. Lakas naman pala eh. Kaya.
Hinila nga eh.
Nagtakil.
Hmm?
Lahat na mga kayahay. Nako, sinsiro naman na ito.
Ay,
Ha, tulog ka na ulit.
Ini zero. Oh. Oh, so yung mga kaya yung mga nabaril naming isda oh. Dami oh. Hmm. Yan. Hmm. Yan. Lalaki. Hmm. At iuna na pong iuwi ni Ariel, ay ni Kyle. Yan oh.
Ayun mga kayahay, ah, hanggang dito lang po yung video namin kasi ayan, uh, didispose na natin yung mga isdang nahuli natin baka sakaling may bumili. Ito po ang mga nahuli namin.
Na rin ako. Ma- May pa si Dandan sa kasigod.
Ayan.
Yung single lang sa kanila.